Hello guys! Once again, magmumukbang naman ako today guys. May bago na naman akong uh, um, kumbaga invention. Nag, may, nag-adobo ako ng ano. May tuyo na kasi. Adobong fish with carrots. With unlimited rice and may watermelon. Yan guys, kahit uh, uh, twist lang. Twist lang. Kasi ano eh, um, nakabili ako ng tuyo. So, first time nakabili ako. God, thanks a lot for this grace that you share with me, with us. And thank you so much. More blessings to come. For those who share their blessings, thank you so much. Oh God. Start ko na yung practice. Ang sabi ng amo ko, sabi ng employer ko, bukas daw, pag gumawa ako uli, sasabay ko na pati yung kay Baba. Para dalawa daw. Sabi niya sa akin, pwede bang gawan mo si Baba? Sabi ko, isa lang kasi nilagay ko. Sorry lang. Sabi na lang niya, sige, tomorrow na lang. Gawa ka paksiw again. And then, ano pa? Miss ko talagang tuyo. <laughs> Mahal dito ng tuyo eh. Marami kasi silang carrots. Gusto kong ilagay ang kamay ko. Gusto gusto ko niya't kantina ng ano. Um, ano to? Luya. Mm. Kung ano kasi nakikita kong available sa kusina na medyo masisira, niluluto ko na. Dadamihan ko na.
Service na maliliit. <laughs> Guys, nakakatamad na mag plato. <laughs> Parang mas gusto ko na lang. <laughs> Minimum guys, dalawa na yung plato ko. Mm, ang alat ng ano, tuyo. Maalat tuyo nila dito. Mahal pa tuyo nila dito, mahal. Hindi ko alam kung saan galing. Chinese may yung nakalagay. Galing ata Japan. <laughs> Chinese. <laughs> Diyos ko. Hindi na kasi ako nahihiya. Pag nakita kong may isda, nagluluto talaga ako. Hmm. Tapos kumain, mag, mag, magtatrabaho pa guys. Habang ako yung nagtatrabaho, nagluluto, hindi ako naghuhugas. Hmm.
Pas mo kamay, pas mo. Tapos na ako kumain, tsaka ako maghugas. Tapos na sila kumain, hugas na ako. Mm. Concentrate na. <laughs> Magko-concentrate na. <laughs> Pag umuwi ako ng Pinas, mamimiss ko kaldero ko. <laughs> Mmm. Namen kayo. Ano ang sabi sa ulam ko? Pagpaksiw ang ulam, asahan mo. Taob ang kaldero.
Makakapasyal din ako ng Boracay. So, guys. Hmm, travel agent din ako kaya pwede ako mag-book sa sarili ko. Kung gugustuhin ko. Mahirap lang na magkuripot ako. Doon ka na. <clears throat> Kasi alam nyo guys, pag may anak ka na, tapos may nag-aaral, siguro kung wala kang extra, kuripot talaga ang ina. Sabi ng iba, hindi na nga nilalaban sarili nila. May mga nanay na hindi nilabang sarili nila. Alam niyo ba kung bakit? Ah, papabaya na lang. Paubaya na lang ba? Ang mga nanay na mas pili yung hindi magpaganda. Pero gustong ibigay sa anak kung anong gusto nila. Hmm. Laki lang mga anak mo.
Masarap pala sa pakiramdam na kung noon una ikaw ang naghihingi sa mga magulang mo. Excuse me po. Tapos ikaw ngayon ang nagbibigay sa kanila. Guys, kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag kalimutan na mag-like, mag-comment, mag-subscribe, and hit the notification bell so that you will be notified kung <laughs> nag-upload ng another. Guys, thank you for watching. Thank you for your full support. Hi! Bye-bye. See you on my next vlog.